Guys, nandito na naman tayo. Samahan niyo ako guys sa kukuha tayo ng, tayo ay kukuha guys ng ano, talbos ng kamyas. Talbos ng kamyas guys, samahan niyo ako. Kasi isasalang natin yan, pangpaligo. Samahan niyo ako guys, kuha tayo ng dahon ng kamyas. Ito oh. Ito guys, ah. Talbos ng kamyas. Ah. Isasalang natin to guys sa apoy, panligo natin. Tayo maliligo guys kasi ito isasalang ko talaga sa tubig mainit. Ayan guys, oh. Ayan guys, isasalang na natin to. Pampaligo natin yan mamaya.